Dalawa lang ininom natin yun eh.
Oo, dalawa lang.
Akala ko ingay mo na eh.
Pero kaya ko pa yun.
Come on, fool.
Pero malupit ka ba? Birthday mo ba?
Hindi, nung ano pa, yung 3, nung Monday.
Ayaw nga pala. Ano, bali, belated happy birthday na. Pare, belated. Belated happy birthday.
Naghugas ka ba ng kamay? Naghugas ka ng kamay?
Boy, si Bernard.
Nga pala si Bernard.
Yan, ano yan? Introducing Bernard Sabado. Ngayon lang yan nagpakita. Ngayon lang yan sisikat sa YouTube.
Kailangan ako present eh.
Ito ano, second starring role na ni Mr.
Ingat na ba ito?
Udo.
Ah, ito nga pala.
Don't forget the R.
Don't forget the R. Introducing Manaois.
Don't forget the R.
Ayan. Kaya pala yan.
Don't forget the R.
Don't forget the R.
Ay, panoorin mo na lang sa YouTube. Huwag ka na magtanong.
Ito.
No?
Don't forget the R. Ito si Manaois. Matindi to. Ito nga pala, pinsan ito. Matindi rin to.
Tanggalin mo.
Oh.
Pinsan nga! Pinsan nga!
Ang ganda ah.
Dito ka sa ilaw. Dito ka sa ilaw. Dito ka sa ilaw.
Others walk like others
Others walk. Simitin mo ang Nimbus Cloud eh. Dito ka lang sa ano.
Nimbus Cloud. Yun, no? Seryoso.
Cry. Kanya, no?
Pinsan talaga kayo ah.
Bagong ano yun, bagong post.
Anong post ba yun?
Hindi pa nakikita. Some have no.
Ito may-ari ng cellphone.
Una ako.
Ha?
Scoring machine.
Pogi to.
Madilim.
Malapit ito sa basketball.
Napakalupit sa basketball niya.
Madilim, madilim.
Napakalupit, hindi na magmabang.
Mark, sa'yo na Mark. Wala yan.
Alias Gary David.
Mark, sa'yo na Mark.
Di ba
Tagay mo na.
Tanga hindi.
Tanga, tagay mo na.
Tanga hindi ako nag-iinom.
Tagay mo na.
Promise.
Tagay mo na.
Alin ba dyan?
Hindi ka nag-iinom.
Paano makita nila kung paano uminom? Nandyan na. Bakit mo kumuha ng video eh? Putol-putol eh.
Ako, dito camera naman ako. Di tayo, kita.
Hindi ka kita doon sa liwanag.
Gago dito ka. Dito ka sa malapit. Kita yung mukha ko.
Kita mo ako. Kita mo ako.
Kita, kita.
Kitang-kita. Kita-kita.
Mas malaki sa pita.
Kita na? Oo, kitang-kita.
Shot, shot, shot.
Yan.
Ito, alam mo kung ano, bro.
Mababaw lang. Mababaw lang.
El Matador es Conquistador. El Camarines Sur. Camarines Norte.
Alam mo ba?
Yes.
Inumin mo na, huwag ka na magpaliwanag.
Okay na po.
Layo, layo mo para makita.
Ano ba? Oo, yan.
Ano, matapos na kanya.
Asing.
Huwag ka na mag-chaser, ha? Huwag ka na mag-chaser. Hinahabol pa namin yung chaser, eh.
Tawag nga pala dito, Cesar.
<laughs>
Yan may pumatay kay ano? Si Cecil.
Si Cesar Montano?
Asawa ni Sunshine.
Okay, pagkatapos ng setter, di ba inumin? Setter. Pulutan. Pulutan, toyo.
Kasi birthday ko, nagdala ka man. Sabi ko magdala ka ng pulutan, nagdala ka sabaw.
Isa lang ako kanina.
Kulay mo pa yung
Hindi kanina kasi adobo to. Akala ni Bernard sopas. Hindi na. Pwede na ba?
Pwede na.
Try ka na?
Sige, sarap mo na. Sarap.
Oh, grabe, oh.
Pangalan mo, pangalan mo.
Delicioso!
Bahala.
<laughs>
Bahala niya.
Sarap! Happy birthday!
May micronutrient.
Happy birthday! Happy birthday!
May micronutrient.
Wala, natapawa mo na yung my birthday.
Eh, nasa pawa niya na eh. Nahiya ako, speechless ako ngayon eh.
Bert, bata mo nga abos mo. Wow, one! <laughs>
Up, up, up! Diba kinakain ng tanggol, ha? Yung kinain, up,
Up! Up!
Pandit ano?
Ito yung, yung kinukuha sa tubig eh, up. <laughs> Mabuti raw sa bata yun eh.
Pag hinati mo, one up.
<laughs>
One up, one up.
Laki ng master, you know?
Ano yan eh, algebra yan eh.
O, bigyan na natin yung mic yung ano.
Ba't ako?
Tandaan na kasi ito gawa. Para hindi mag-
O yan. Salita ka naman, birthday boy. Ilalagay na sa YouTube to eh.
Speechless ako eh.
Shot!
Speechless ka.
Shot! Shot!
Eh, kaya lang. Ilang birthday na ba? Ilang ano na ba to? Ilang taon ka na ba? 21.
Kaka 17 ko lang eh.
Oh?
17.
5 years ago?
20.
<laughs> Ilang taon na ba ito? 21.
Sinisira mo image ko ah.
20. Ayan, ito si Philip, 20 na to.
Ikaw rin ano, 20 rin. Ikaw ano, ikaw 18. Pero yung mukha mo, isang daan na eh.
<laughs>
Century old eh. Parang iyantok eh. Parang 50 eh.
Ah, 19 pa lang ako.
19 ka pa lang.
19.
Ano, 19, 19, ano?
<laughs>
1910? 1920?
1988 to, boy. Ikaw. Saan ka na?
Bata pa ako.
Bata ka ba?
Pero barangay nang dinamat yan, oh. Oh,
Ano yan? MVP yan, MVP.
Basta to?
Parang si Gary David, alam si Gary David?
Oo.
Dire-diretso, parang may riles pag mag-dribble. Magaling niya mamasa.
Oo.
naka-oo.
Naka, meron na akong kilala mas malupit mamasa. Kaya mo sino? Sino? Si Manaois. <laughs> Hello? Manaois.
Kaya na, tol.
Parang kayo dyan.
Hindi ako mamasa. Oo.
Ano ba kayo mamasa? Oo.
Diretso na rin.
Yung malupit na mukha.
No comment!
Malapit ka ba? Malapit ka sumuka?
Wala ka ba sumuka?
Malapit ka sumuka, pre.
Sigat nga na, pare.
Ito si Peng.
Hindi ako sumuka.
Hindi talaga, hindi na bibidyohan yung mga suka nito, di ba?
Okay, wala akong ebidensya eh.
Wala ebidensya, di ba?
Hindi na nga nabura eh.
Binulan niya kaagad eh.
Di ba? Ba't mo nang binuburating? Shy ka ba?
Hindi naman.
Ano lang?
Shy lang.
<laughs> Uy, okay na. Kaya lang, salamat na hindi kita yung libag. <laughs> Kino-close up ko, hindi ako
Uy, ano yun sa tagay? Tagay, tagay.
Hindi maaninag.
Ano ba? Ano siya lang? Wala pa, maga pa.
Kumikita niyo talaga.
Hindi isa, libag yun ang puta, lupit magtago.
Ano? Gago lang, di ba gago?
Parang sinabi mo hindi naligo si Bernard, naligo yan sa ulan.
<laughs> Ako naliligo yan. Ano bang araw ngayon? Ano araw? Wednesday, sa isang araw paligo niya. Di ba Biyernes liligo mo?
Ha?
Biyernes? Hindi, Sabado. Ah, Sabado.
Oo,
May sama naman kami. Ano ba yung girlfriend mo maganda ba yan?
Oo, maganda yung girlfriend ko, gagi.
Ha?
Oo, pero ngayon mo lang ako kinukuha na ng...
May prinsipyo?
Ha?
May prinsipyo?
Ang kapal ng BN3.
Ah, nasatakaw mo na si ano. Sino ba si Eric? Si Ranel, si Morales. Sige, nasatakaw mo na si Ranel. Pacquiao. Ranel!
Wala na, Ting.
Ranel!
Para may sinasabi si Philip. Video.
Meron ba? Ay, hindi sabi mo. Alis yan.
Ano sa'yo? Oh, yan! Ipay ko! Ipay ko! Ipay ko!
Ako, saan naman ko na mo?
Kuhaan mo, kuhaan mo.
Ano mo ako?
Ate, hindi rin kita yung libag mo eh.
Ano mo ako?
Yung kilikili yata pinag-post dyan eh.
Perfect. Kaya lang. Lahat, lahat, lahat. Dali lang, sige.
Lahat tayo.
Yan na, ayan.
Sige, sir.
O, sige na, ilabas mo na yung muscle.
Lahat.
Sige na.
Ay, labas na eh. Nakasupot.
Kaya lang. Ilabas mo yung muscle.
Tabag! Tabag yung muscle niyan.
Sa bag.
Saka may talent, naka-flash.
Yan. Ayan. O, sige na, ilabas mo na yung muscle.
Hindi, yung muscle. Tahong eh. Muscle.
Taong.
Yung muscle. Alam mo yung muscle?
O, tao.
Ito na, dinala ko na. Bumili na ako kasi, alam mo, birthday ko kasi.
Ay, putang ina, sir.
Nung birthday ko, nakakaya naman sa inyo eh.
Birthday mo?
Baka magreklamo kayo.
Siyempre. Oo, kinatay ko na yung Tagalog kong manok eh.
Tagalog ba?
Oo. Kasi hindi ako.
Sige.
Ano, Bird? Lagi ba natin sa YouTube to?
Bakit? Oo, lalagyan natin.
Ay,
Ano, wala pa ako.
Ano, utang tayo sa
Lagyan natin sa YouTube para makita ng buong BM3.
Ay, putang ina, lupit nito.
Ay, kumpara mo sa akin. Kumpara mo sa akin.
Na, asan?
Kumpara.
Okay.
Nalabas ka na ba?
Wala mo na.
Sino na?
Oh, sundan. Ayan na. Ay, puta na malaki. Malaki ilong. Malaki ilong. Ito, sisinungaling.
Ano mo gago?
Ilang oras na na? Tama na. 9 minutes na. Patayin mo na. Patayin mo na.
Ayun natin, kaya lang. Oh, last word.
Patayin mo na.
Ikaw.
Magpakita ko rin yung muscle ko.
Wala na naman.
Patayin mo na. Patayin mo na.
Ito yung muscle ko.
Lock mo na, patayin mo lock.
Saan yung malak? Dito oh.
Ano, Mark?
Ikaw, ano sabi mo?
Wala, no comment.
No comment. Ikaw.
Tol, wala na akong comment.
Jay, comment mo talaga. Ito to. Sabatin mo.
Happy birthday, Philip.
I wish! Kaya, ganun, mamaya na. Okay, ano wish mo kay Philip?
Ano, more birthdays.
Mamaya na yung wish ko, patayin mo muna. Patayin mo na lang.
More birthdays.
Mamaya na natin ha.
Patayin mo na lang para yung wish.
Okay, last word muna. Hindi yung wish ha, last word.
Ha?
Last word. Sa video na to.
Mamaya. Uy! Nakita niyo yun? Nakita niyo yun? Ano yan, ulit?
Muntik na ma. Muntik na malaglag.
Buti makapal ko na sabi mo, no?